Hello guys, mga Ludi. Good morning, good morning sa ating lahat. Mula po sa inyong simpleng idol, mga guys. Mga guys, ating pong napapansin na patuloy po ang paglindol sa iba't ibang dako. Ating pong naalala yung pong panawagan ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, mga guys. Noong mga nakaraang araw ay nanawagan po ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa gobyerno na yung pong mga sangkot diyan po sa korupsyon na nangyayari sa ating bansa ay dapat pong managot at dapat pong may makulong, mga guys, para po patas ang pagkilala sa batas ng Pilipinas, mga idol. Ngayon, kapag hindi po pinakinggan ang panawagan na ito ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, ay patuloy po ang mangyayaring paglindol, mga guys, sa ating bansa. Isip-isipin nyo, sa ating bansa, mga guys, ay patuloy ang nangyayaring paglindol. Hindi nyo ba napapansin? Akin lang pong hinihiling, mga guys, sa gobyerno sa ating bansang Pilipinas, pakinggan po ninyo ang panawagan ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo para po ay pigilin ng ating makapangyarihang Diyos ang kanyang unti-unting paglindol sa iba't ibang dako. Muli po mga guys, ito po yung simpleng idol. Maraming salamat sa inyong ginawang panonood. Thank you for watching.